Ngayon po, gusto ko lang i-share sa inyo, dapat din tayong magbigay sa mga dapat pagbigyan. Kasi po, minsan, tinutulungan mo yung tao, ayaw naman tulungan yung sarili. Ah, may mga tao na umasa na lang talaga sa tulong, di ba? Yung parang naging freeloader na lang. May mga kamag-anak ba kayo na ting-uwi ka galing Maynila, naka, alam mo yun, yung nakatanghod lang sa'yo, tapos kak- hindi ka naman maalala the whole year. Meron kasing mga tinatawag na ah, pag, pagtulong sa matabang lupa. Ibig sabihin, yung fertile soil, yung alam mo na ito magiging ah, ah, productive yung pagtulong ko. Katulad ng ginagawa ng ating mga Happy Anonymous. Naghahanap tayo ng mga magagamit yung pera, mapalago, or magagamit dahil immediate ah, need para sa operasyon. So yung po yung sinasabi ko. Sabi sa Kawikaan nineteen disisiyete, kapag tumulong ka sa mahirap, para kang nagpa- nagpapautang sa Panginoon. Dahil ang Panginoon ang magbabayad sa iyo. Pag tinignan niyo po ito, sabi, whoever is kind to the poor lends to the Lord, and He will reward them for what they have done. Grabe no? Yung our act of kindness daw po towards sa mga taong poor and needy, ino-honor daw po ni Lord. Hindi lang ito simpleng pagtulong, it's an act of worship. Minsan kasi, no, naisip natin yung resources natin, mababalikan kaya ako na to? Masusuklian kaya yung pagtulong ko? Iboboto kaya ako na to? Maalala kaya ako na to sa election or something like that?